So what's up guys, good morning. May nag-comment dun sa video natin yung pinaparehistro natin si Red. Idol, ano po bang gamit pong pangpakintab sa kotse mo kahit lulo na pero makintab pa rin? Ayan, ito mga idol. Ayan, ito po yung ginamit ko pang pakintab. Ayan, kung gusto niyo bumili nito mga idol, nasa TikTok ko po ito. Share ko lang po yung link mga idol, or hanapin niyo sa TikTok mga idol, Jimmy Sarael Moto Vlog. Nandun po yun sa aking showcase at pwede kayong bumili doon. Ayan, ganito po mga idol ang paggamit nito, tuturo ko po sa inyo. Right. So ngayon mga idol ay ituturo ko sa inyo kung paano gamitin itong ating automotive coating. Ang gagawin natin dito mga idol ay sprayhan lang po natin. Yan, spray lang po natin. Pagkatapos natin ma-sprayhan mga idol, buong katawan ma-sprayhan nyo na, babad nyo muna ng 10 minuto bago nyo siya punasan. At ito po yung resulta niya mga idol. Yan, pupunasan natin. Kahit telang malambot lang ang gamitin natin mga idol, pwedeng pwede na yan. Yan. Pag napunasan ng mga idol, hindi yan siya malangis, di kagaya sa ibang mga pangpakintab natin gamit noon mga idol ay napaka madulas, sobrang dulas at kinakapitan po siya ng buhang, mga alikabok. Kaya ngayon mga idol, kasi nasiyahan po ako dito, ito na po yung gamit natin sa ating mga motor. Yan, napakakintab talaga at maganda siya gamitin. Kaya nasiyahan talaga ako dito mga idol sa ating automotive coating na to. Yan, napunasan ko niyan si Red mga idol. Yan, paikot ko sa inyo, pakita ko sa inyo mga idol kung gaano siya kakintab. Iyon oh. Yan, hindi siya malangis mga idol. Yan, hindi yan kagaya sa iba nating gamit dati, yung Magic Gatas na sobrang malangis. Dito sa ating bagong natuklasan mga idol ay wala po siyang langis-langis. Okay. Yan, kita mo mga idol. Sobrang kintab, para siyang bagong bapping pagka na-applyan natin ito. Pati yung lens niya mga idol, nag-clear lalo siya pag na-apply natin ito. Okay. Napaka-easy gamitin ito mga idol. Sa mga gustong bumili nito mga idol, nandun po ito sa aking TikTok account. Hanapin nyo lang po ang aking TikTok, Jimmy Sarael Moto Vlog. Nandun po ito sa aking showcase. Ano pang inaantay mga idol? Bili na!